Uh, malakas ang views ko doon na may umaabot ng, di man pinagmamalaki ah. Na hindi ko akalain ito, ganun mga views na na nanood sa akin. May umabot ng two point six million yung What's up mga ka-wordy natin dyan? Uh, kumusta na kayo dyan? Uh, matagal tayo na di nakapag-vlog. Panibagong vlog na naman tayo. Ngayon araw na to na uh, April seventeen ng umaga. Ang oras natin ngayon ay six forty-six ng umaga. Eh, update lang tayo sa, sa ating channel. Eh, matagal tayo na di nakapag-vlog. Yan. Yan, medyo makulimlim ngayon. Eh, ilan araw na lang makapagbakasyon na tayo, mga ka-wordy natin dyan. Makapag-vlog na tayo ng medyo maayos. Saka araw-araw na tayo makapag-vlog. Tapos ang hindi ko lang may kuan kasi medyo mahina ang signal kasi doon sa amin. Pero i-try ko pag kuan, pag may makasagap ng signal, makapag-upload tayo. Nandito pa rin ako sa rooftop na kuan natin. Yan. Medyo mga kawardi natin dyan, uh, abang-abang lang sa mga panibagong videos natin. <laughs> Ang tagal, talaga hindi ako naka-upload, wala. Eh, saka busy din, tapos uh, walang may vlog yan. Kaya nag-update lang ako ngayon na mag-vlog kasi uh, ilan araw na lang makapagbakasyon na tayo. I-prepare ko na rin yung mga gamit, maglaba, ganyan. Para pagdating ng kuan, pag alis, hindi na nagmamadali, di ba? Para preparado na. Excited na nga ako na kuan eh, na makabakasyon na. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapagbakasyon. Kaya abang-abang lang mga kawardi natin dyan. Marami rin nag, nagsasabi na bakit hindi, hindi wala akong upload. Sabi ko wala akong may vlog eh. Sa antay-antay lang sabi ko sa kanila. <laughs> Wala talaga akong may upload eh. Na kinukumusta nila, oh kumusta ka na? Bakit wala kang upload? Sabi niya. Eh sabi ko wala pa akong may may vlog, sabi ko. Kaya pasensya mo na kayo. Hayaan nyo pag mag, makalabas-labas, makapag-vlog ako. Sabi ko may update tayo. Kaya pasensya mo na kayo ngayon, sabi ko. Kaya dito kasi sa uh, trabaho ko. Kaya eh, kagaya ng sinabi ko nung nakaraan na wala akong may na maliit lang area lang dito eh na uh, pinagtrabahoan ko. Tapos di rin ako makapa mag, alam minsan makalabas. Itong pagkakataon na kuan, magbakasyon ako, doon ako mag-focus sa pagbablog. Kaya sana suportahan niyo ako para mag, mag full time vlog tayo. Para makatulong din tayo sa ating pamilya. Yan. Yun ang purpose ko eh. Lagi kong binabalik na ganun, na yung purpose ko sa pagbablog, yung para sa pamilya. Kaya sana mga ka-wordy natin dyan, <clears throat> excuse me po. <laughs> Uh, suportahan niya ako para uh, matupad din yun yung <clears throat> munti kong munti kong pangarap sa para sa pamilya ko na makatulong din. Kasi kung tutuusin talaga na kuan, wala talaga akong uh, laging may ibibigay. Kung may sobra lang talaga yung sa sahod ko, yun lang. Pero kung wala, di ako makapagbigay. Kahit gusto ko sanang mag mag-share o magbigay, wala talaga akong maibigay sa kanila. Kaya naisip ko na itong paraan na to, kasi may mga nakikita akong na kumikita, nakatulong-tulong, nakaka-inspired na yung makatulong sa pamilya sa pamagitan ng itong pag pagbablog natin. Kaya bumili ako ng mga gamit kong mga kamera para uh, ang gamit ko para maganda rin yung konti yung vlog natin. Yan. Sana sa pagkakataon na to, uh, may mga magkagusto sa ginagawa ko na sa aking pagbablog. Papasalamat din ako doon kasi sa pagsusuporta nila niyo sa akin, malaking bagay yun para makatulong ako sa uh, aking pamilya. Mga ka-wordy natin dyan, uh, abangan nyo yung mga vlog ko sa pagbakasyon ko. Yan. Tapos sabi pa yung mga, kay, mga kasama ko sa trabaho, kasi sa Facebook page ko, uh, malakas ang views ko doon na may umaabot ng, hindi man pinagmamalaki ah, na hindi ko akalain ito, hindi ko akalain na ganun mga views na, na nanood sa akin. May umabot ng two point six million yung isa kong video eh. Tapos one point five million yung iba. Tapos one million. Na, nagpapasalamat ako sa mga nanood doon sa aking Facebook page. Sana maka makapanood kayo doon. Yung mga ginagawa ko doon, yung, yung mga remix, yung mga videos. Pero yung pangalan ko doon sa Facebook page, uh, Boy Tisoy Vlog, yun ang pangalan ko doon. Sana suportahan nyo yun, mga kawordy natin. Uh, salamat sa mga kan, uh, manunod pa at sa mga solid na supporter ko doon sa aking page, Facebook page. Yan. <laughs> Kaya ito, nag pero mas maganda din daw itong kan yung sa YouTube kasi mas malaki ang kitaan kung magustuhan ang mga vlog yan, di ba? <laughs> Hirap naman. Yan. Sana, sana nga uh, para uh, kikita naman din tayo para makatulong sa atin sarili saka sa ating mga sa ating pamilya yan. Mga kawerdi natin dyan, bye bye. See you next vlog.